Ganito pala ang istorya sa buhay ni Doggy na nasa pangpang na pinarescue ko, kung bakit siya nagkaganyan. Dati daw hindi naman siya ganyan, kaya lang nung namatay daw yung amo niya is napabayaan na siya. Kaya ang hirap talaga isipin kapag mauna tayong mawawala sa mga alaga natin kasi kapag tayo unang nawala, sino ang mag-aalaga sa kanila? Ako lang ba'y nakakaisip ng gano'n na parang nag-worried ako pag ako yung unang nawala, paano na yung mga alaga ko, sino mag-aalaga sa kanila. Tulad nito ni Doggy, tingnan nyo yung nangyari sa buhay niya. Simula nung nawala yung amo niya is wala na nag-alaga sa kanya. Ayan, buti na lang nakita ko din siya, kaya naiparescue ko guys. At ngayon nga ay naggagamot na siya. Kaya tayo may mga alagang aso at pusa, kapag tayo ang unang nawala is kawawa sila. Lalo na kung ang maiiwan sa kanila, hindi na mga dog lover. So talagang magiging kawawa ang buhay nila. Sino relate po na nag-iisip na kapag tayo nawala, paano kaya mga alaga natin?